Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang pinagkaiba ng wired tire saka folding tire. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Alright, so karamihan sa atin alam na yung pinagkaiba talaga nito. Pero syempre, meron pa rin tayong mga newbie kapadyak na hindi pa alam kung ano bang meron dyan sa dalawang yan. Okay, napakadali lang naman nung pinagkaiba nila. Actually, sobrang obvious lang. So dito sa wired na tire, bilog pa rin siya, mukha pa rin siyang gulong. Tapos dito sa folding tire, eh, nafo-fold siya, natitiklop. O, yun lang yung pinagkaiba. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, <laughs> ang kulit, tinapos agad din. <laughs> Pero actually, isa din yun sa obvious na pinagkaiba nila, di ba? Yung wired, bilog pa rin, saka itong folding, eh, natitiklop nga. So, dito sa mga gulong natin, merong tinatawag na tire bead. So, ito yung tire bead, guys. Ito. Yan. Yan yung kumakapit sa rim. Tapos, sa wired tire, katulad nito, ang ginagamit na tire bead dyan ay steel bead. Kaya matigas yan. Yan ang matigas, hindi yan magfe-flex masyado. Kaya minsan tawag din dito sa wired tire ay rigid tire. Kaya nare-retain niya yung pagiging bilog niya, yung pagiging bilog na gulong. Dito naman sa folding tire, iba naman yung ginawa nila. Para matiklop yan, itong tire bead niya, ginawang Kevlar bead. Tinanggal nila yung steel bead, pinalitan ng Kevlar bead para maging folding. Kaya mafe-flex mo yan, pwede mong gustutin eh. Ayun, lukot-lukutin, pwede. O, yun lang yung pinagkaiba nila. So, ang pros nitong wired tire, mura lang siya. Wala, yun lang talaga yung pros niya. <laughs> So, ang pangit naman sa kanya, eh, mabigat siya. Saka hindi rin siya ganun ka-flexible. So, yun lang guys yung pros and cons ng wired tire. So, dito naman tayo sa folding tire. So, ang pros nitong folding tire, magaan siya dahil wala nang steel bead. Kevlar bead na yung ginamit. Isa pang pros ng folding tire, eh, naturally siyang flexible. Malambot siya dahil nga wala na siyang steel bead. Isa pang maganda dito sa folding tire yung storage. So, kunyari nagba-backpacking ka o nagka-camping ka, nagdala ka ng ekstrang gulong, ayan. Pwede mo siyang itiklop. Hindi siya kakain ng space. Unlike dito sa wired tire, di ba? Alam mo, magdala ka man ng isang bilog na <laughs> gulong sa camping mo. <laughs> Ngayon, sa cons naman. Si folding tire, mahal. Ang isang piraso naglalaro sa 650, 700, 1,000.
2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Depende na yun. Pa-high-end na ng pa-high-end yun. Pero meron din namang mga budget meal na folding tire. Pero keep in mind, kapag mumurahin na folding tire, syempre mumurahin lang din yung quality. Isa pang malupitang cons ng folding tire, napakahirap ikabit sa rim. Hindi masusunod yung gusto mong mangyari. Linalapat ko siya, ayaw niya maglapat. Ayan. Ay, ewan ko sa'yo. Basta ang kailangan mo lang pag nagkabit ka nito, at least meron kang dalawa o tatlong tire lever. Pag isa lang, mahihirapan ka. Pwede rin kung meron kang kasamang tropa, may tagahawak. Or pwede ka rin gumamit ng cable tie. Siguro next time gagawan ko ng video to kung paano magkabit ng folding tire. Kahit ako, nahihirapan ako dito sa folding tire. <laughs> Okay, so alin ba yung the best dito sa dalawang to? Ang sagot dyan, wala. <laughs> Parehas lang silang maganda, parehas lang silang pangit. Kung hanap mo lang budget tires, dito ka na sa wired tire. Yan lang yung pinaka-budget meal kasi itong folding tire, hindi siya budget meal. Pero kung naghanap ka naman ng magaan na gulong, merong performance, at meron ka namang budget, dito ka sa folding tire. Okay, so yun guys, ang pinagkaiba ng wired tire saka folding tire. So, kung nakatulong itong <laughs> video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! Wee! Oy, teka lang. Comment down below kung ano yung ginagamit mo ngayon, folding o wired tire. So, i-share mo naman kung ano naging experience mo. Okay, so yun lang. Ayos! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.